Tinanggap ng anim na raang benepisyaryo ng Community Emergency Employment Program o C E E P ng MOLE ang tig five thousand four hundred fifty na sahod mula sa tanggapan ni B T A Deputy Speaker Attorney Omar Yasser Sema ngayong araw. Ang P P P story mula kay Jen Garcia.
Anim na raang individual ang tumanggap ng tig five thousand four hundred fifteen na sahod mula sa tanggapan ni B T A Deputy Speaker Attorney Omar Yasser Sema. Sila ang mga benepisyaryo ng Community Emergency Employment Program o C E E P program ng MOLE BARMM. Isinagawa ang pamamahagi sa Barangay Hall ng Rosary Heights seven, Cotabato City.
That's a lot to be grateful, no? Uh, and sinabi nga natin kanina, patapos na ang transition period, ito'y para na lang din regalo natin, no? Para sa kanila. By October, uh, matatapos na o ang transition period, and there probably there will be no more program like this. And yes, we're just leaving uh, for them uh, an impactful ati- activity, no? Na maramdaman nila yung uh, impact ng transition. And that's that's precisely the point of the Transition Development Impact Fund. Maramdaman ng taong bayan, ng mga Bangsamoro, yung presence ng government, the presence of a new Bangsamoro government. No? That is caring for them, that is providing the services, optimizing the resources for them. Uh, nakikita ho natin, uh, nagsusulputan na ang mga magagandang proyekto sa because of, during the transition period, and uh, that is both under the regular fund of the Bangsamoro government and under the T D I F uh, program of the Bangsamoro Parliament.
Target ng tanggapan ng mambabatas ang two thousand beneficiaries ng programa. Nauna nang nakatanggap ang tatlong daang benepisyaryo at susunod naman ang iba pang beneficiaries ng programa sa mga susunod na araw, lalo na sa S G A.
And uh, we believe uh, this has an im- this has given an impact to the rest of the Bangsamoro, uh, yung mga naging beneficiaries from, from Tawi-Tawi, Sulu, Basilan, Lanao del Sur, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, and the special geographic area. Marami rin hong recipients dito sa Cotabato City.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.